Nagsimula na pong dumami ang mga dumadalaw sa mga sementeryo sa Metro Manila isang araw po bago mag-undas. At para naman bigyan tayo ng update ngayong umaga sa seguridad ngayong undas, makakausap po natin sa linya ng telepono si N C R P O P I O Police Major Myrna Diploma. Ma'am Myrna, magandang umaga po. Andre Felix Puto. Maraming salamat po sa oras ninyo.
Magandang, magandang umaga, Sir Andre, sa inyo dyan sa Good Morning Kapatid at sa inyong mga viewers ng inyong programa.
Ma-
Mara, uh, good morning po.
Ma'am, ganong karaming pulis po ang ipinakalat na ng N C R P O ngayong undas?
Sir Andre, mahigit labing walong libong pulis at iba pang kawani ng gobyerno ang ipinakalat upang pamahalaan ang malaking bilang ng mga taong bumibisita sa mga sementeryo at memorial park. eighteen thousand one hundred thirty-two ang kabuuang bilang ng personnel ang ipinakalat sa buong N C R. Kabilang dito ang higit labing dalawang P N P personnel, mahigit limang libo mula sa Bureau of Fire and Protection, Metro Manila Development Authority at iba pang ahensya ng pamahalaan, at six hundred six mula sa support group. Yan po, Sir Andre, yung aming pinakalat, nakasama din yung mga ating mga other agencies, Sir Andre.
Ma'am, Ma'am Myrna, this is Dimples Romana po sa studio.
<clears throat>
Ano-ano naman po mga sementeryo ang binabantayan ngayon ng N C R P O?
Ma'am, may kabuuang seventy-six sementeryo at fifty na kolumbaryo ang babantay ng kapulisan, thirty-six ang pampubliko at forty ang pampribadong sementeryo dito sa N C R po.
Ah, Police Major, si Angela Lagunsad po ito, no? Ah, ano-ano po yung mga pinagbabawal po sa sementeryo?
Ah, ito ay yung mga sumusunod, ma'am, mga armas tulad ng baril, balisong, nightstick at iba pa, alak o anumang nakakalasing na inumin. Bawal din po pumasok ang lasing na tao sa loob ng sementeryo o kolumbaryo, mga illegal na droga o mga ipinagbabawal na gamot, mga matulis o matatalim na bagay katulad ng kutsilyo, itak, ice pick, gunting at iba pa, karaoke, stereo, anumang bagay o instrumentong pagmumula ng ingay sa loob ng sementeryo, mga bagay na ginagamit pang sugal gaya ng baraha, dice, bingo at iba pa, mga flammable substance kagaya ng gas, diesel, kerosene at iba pang likido na pwedeng pagsimulan ng sunog o pagsabog, vendors, food stalls at sasakyan sa loob ng sementeryo po, bawal din po, ngunit huwag pong mag-alala ang mga P W Ds, senior citizens, buntis at merong kasamang mga baby dahil ang city government will mobilize electric tricycles or e-trike para po maihatid sila sa loob ng sementeryo.
Ma'am, sa mga sementeryo po ang may uh, pinakamaraming inaasahan pong mga bisita o dadalaw?
Sa ngayon po, ang estimate po ng cemetery management, sa Manila North po, ang estimation po nila ay one million visitors. Sa Manila South Cemetery, five hundred thousand to eight hundred visitors. So kung ito-total niyo po yan, ang estimate visitors po sa ngayon ay one point eight million po.
Ma'am, maraming salamat po muli sa oras ninyo at mag-iingat po tayo ngayong undas. Maraming salamat, N C R P O, P I O Police Major Myrna Diploma.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.